Marcos, Ikasampung Kabanata.
Pag-alis noon, si Jesus ay tumawid sa ibayo ng Ilog Jordan at nagpunta sa lupain ng Judea. Muling dumagsa ang maraming tao at tulad ng dati, sila'y kanyang tinuruan. May ilang Pariseong ibig subukin si Jesus, kaya't lumapit sila at nagtanong.
Naayon po ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?
Tugon niya.
Ano ba ang utos sa inyo ni Moises?
Sumagot naman sila.
Ipinahintulot po ni Moises na gumawa ng kasulatan ng diborsyo ang lalaki at hiwalayan ang kanyang asawa.
Ngunit sinabi ni Jesus,
Ginawa ni Moises ang utos na yon dahil sa katigasan ng inyong ulo. Subalit simula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya ang tao, na lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina. Magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa na lamang. Hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao.
Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila,
Ang sino mang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba, ay nagkakasala ng pangangalunya sa dati niyang asawa. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba, ay nagkakasala rin ng pangangalunya.
May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagsabihan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila,
Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, at huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila, naghahari ang Diyos. Tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos, tulad ng isang maliit na bata, ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos.
Kinalong ni Jesus ang mga bata. Ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at ipinanalangin sila. Nang paalis na si Jesus, may isang lalaking patakbong lumapit. Lumuhod sa harap niya at nagtanong.
Mabuting guro, ano po ba ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan?
Sumagot si Jesus.
Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos lamang.
Alam mo mga utos niya. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang sasaksi ng hindi totoo, huwag kang mandaraya. Igalang mo ang iyong ama at ina.
Guro,
Sabi ng lalaki,
ang lahat ng yan ay tinutupad ko na po mula pa sa aking pagkabata.
magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi sa kanya.
Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Ipagbili mo ang iyong mga ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan. At magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod ka sa akin.
Nang marinig ito ng lalaki, siya'y nanlumo at malungkot na umalis, sapagkat siya'y napakayaman. Pinagmasdan ni Jesus ang mga nasa paligid niya at sinabi sa mga alagad.
Napakahirap para sa mayayaman ng mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos.
Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus.
Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Mas madali pang makaraan ng kamelyo sa butas ng karayom kaysa mapabilang ang mayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos.
Lalong nagtaka ang mga alagad, kaya't nagtanong sila.
Kung gayon, sino ang maliligtas?
Tiningnan sila ni Jesus at sinabi sa kanila.
Hindi ito magagawa ng tao. Ngunit, hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay.
At nagsalita si Pedro.
Iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo.
Sumagot si Jesus.
Tandaan ninyo, ang sinumang nag-iwan ng kanyang tahanan o mga kapatid, mga magulang, mga anak, mga lupa dahil sa akin at sa magandang balita, ay tatanggap sa buhay na ito ng isandaang ulit pa ng mga yon. Mga bahay, mga kapatid, mga ina, mga anak at mga lupa. Ngunit may kalakip na pag-uusig. At sa panahong darating, magtatamo siya ng buhay na walang hanggan. Ngunit maraming nauuna ang magiging huli, at maraming nahuhuli ang magiging una.
Nasa daan sila papuntang Jerusalem. Nauuna sa kanila si Jesus. Nangangamba ang mga alagad at natatakot naman ang mga taong sumusunod sa kanya. Ibinukod ni Jesus ang labindalawa at sinabi ang mangyayari sa kanya. Sabi niya,
Papunta tayo ngayon sa Jerusalem.
Ang anak ng tao ay ipagkakanulo sa mga punong pari ng mga Hudyo at sa mga tagapagturo ng kautusan. Siya'y hahatulan nila ng kamatayan at ibibigay sa mga Hentil. Siya'y kanila ring tutuyain, duduraan, hahagupitin, at papatayin. Ngunit, pagkaraan ng tatlong araw, muli siyang mabubuhay.
Lumapit kay Jesus ang mga anak ni Zebedeo na sina Santiago at Juan. Sinabi nila,
Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo.
Ano iyon?
Tanong ni Jesus. Sumagot sila.
Sana po'y makaupo kaming katabi ninyo sa inyong kaharian. Isa sa kanan at isa sa kaliwa.
Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi.
Sabi ni Jesus sa kanila,
Matitiis ba ninyo ang hirap na titiisin ko? Makakaya ba ninyo ang bautismong ibabautismo sa akin?
Opo.
Tugon nila. Sinabi ni Jesus,
Titiisin nga ninyo ang hirap na titiisin ko, at babautismuhan nga kayo sa bautismong tatanggapin ko. Ngunit hindi ako ang magpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga karangalang yan ay para sa mga pinaglaanan.
Nang marinig ito ng sampung alagad, nagalit sila sa magkapatid, kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi,
Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ay siyang naghahari-harian sa kanila, at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. At ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod at mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami.
Dumating sina Jesus sa Jericho. Nang papaalis na siya sa Jericho kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba, may nadaanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeong anak ni Timeo. Nang marinig ng bulag na ang nagdaraan ay si Jesus na taga-Nazaret, sumigaw siya.
Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin!
Pinagsabihan siya ng mga taong naroroon upang tumahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw.
Anak ni David, mahabag po kayo sa akin!
Tumigil si Jesus at kanyang sinabi,
Tawagin ninyo siya.
At tinawag nga nila ang bulag.
Lakasan mo ang iyong loob.
Sabi nila,
Tumindig ka! Ipinatatawag ka niya.
Inihagis niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus.
Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?
Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag.
Guro, ibig ko po sanang muling makakita.
Sinabi ni Jesus,
Humayo ka. Magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya.
Noon di nakakita siyang muli at sumunod kay Jesus.